Isang mapagpalang umaga naman mga ka-idol. So ngayon, mamimili tayo ng isda para makaulam tayo sa umaga kasi wala tayong ulam mga ka-idol. Let's go! Bale, ang pain natin dito mga ka-idol, kanin pala, kanin. Kasi yun ang paborito ng mga siganids or manalara mga ka-idol. Nilagay ko lang siya sa kawil natin mga ka-idol. Yan oh. Yan mga ka-idol. Oh, let's go. Mamingwit na tayo.
So dito mga ka-idol, tamang hintay lang tayo. Yun mga idol, ito nang pinakahihintay natin. Yun mga idol, isa nga palang surahan yung nahuli natin mga ka-idol. Yun, sarap nito sa tinola mga ka-idol. Fresh na fresh, thank you Lord. Tatlong piraso nga palang nahuli natin dito mga ka-idol, kaya libre na tayo sa pang-ulam. Tara, lutuin na natin mga ka-idol. Let's go! So lutuin na natin ngayon mga ka-idol. Limang pirasong kalamansi lang naman ang nilagay ko dito at konting asin. At saka hindi mawala yung magic sarap mga ka-idol para mas lalong sumarap katulad ko.
Damn!
So ngayon mga ka-idol, tikman na natin ang ating tinulang isda.
Fresh from the sea. Kain tayo mga ka-idol.
Nakalibre na naman tayo ngayon ng ulam mga kaidolo. Goods na goods mga kaidolo. Kaya thank you Lord sa more blessings. Salamat.